So, hey guys, it's me Gab, it's your Gab, and welcome back to my channel. And for today's video, mag-beach tayo at magre-relaxing kahit maulan. Tuloy tayo ngayon. And shoutout ko nga pala lahat ng HPC members and sa lahat ng mga hindi nakasama dyan, shout out ko sa inyo. And yung si KB lang kasama ko, yung nagbibili ng tinapay. And dun tayo papunta sa Taba Taba Beach. And let's go guys, see you later. So guys, ang lakas ng ulan. Nandito na kami ngayon sa barangay... Ano to? Anong barangay to? Barangay... Limot to. Kuya, anong barangay po to? Angas. Barangay Angas. Kailan po na kami tinapay. Pahingi naman ako dyan, bro. Ayun. Ang lakas ng ulan, no, grabe. Ito yung bag namin. Diba? Grabe, ang lakas ng ulan. Sarap. Let's go! So guys, time check tayo, 9:24 AM and papunta na tayo ng Taba Taba Beach and ano pang hinihintay nyo guys? Tara, let's go! So hello guys, nag-stop over lang kami dito sa napakagandang place na ito. Ayan, pakita mo yung place na yan. Ayan, kung nakita yung place na yan, napakaganda dito. Dito lang yung matatagpuan sa Taba-Taba na, sa barangay Taba-Taba, at malapit na tayo sa ating location na sa Taba-Taba Beach. Kaya let's go guys, come on! Barangay Taba-Taba, let's go! Reveal! Chinelas! Alright guys, kanan na pala kami dito, mali yung dinaanan namin. Yung pala yung dati namin pinuntahan eh. Dito, lusong tayo dito. Doon papuntang Tayukyukan Beach Resort. Dito tayo sa Taba-Taba Beach. Here guys, ang ganda. Wow, dito na kami. Sobrang ganda. Tara, let's go. Finally reveal, <laughs> nakachinelas lang tayo. Hindi tayo mag-cleats kasi, you know, maulan. Ang ganda. Oh, ganda. May mga ano na rin. Wow.
Gandang umaga po. Andito na kami.
Sige na, Toy.
May entrance po, kuya?
Igwa.
Magkano po?
20 per head.
20 per head po.
Dalawang head nyo, 40 na, bali 160.
And 20 pesos daw guys yung ano dito entrance fee.
Tapos may ano pa? Ano to? Transport.
Hindi naman sila maano doon sa camping site, mag-sightseeing lang naman yan.
Doon. 20 lang isang ulo. Babal lang,
20 lang po.
Sila ma-stay sa ano.
Nagba-vlog po kasi kami.
Yung sting nga na napabayaan ko ng ano, eh.
So guys, tara, let's go.
Ano mamanguna sa loob ng ano, ng freezer. Yung pala, wala nang mga
Ganda oh. Wow. Uy. Doon tayo pepesto. Ang ganda. Ano masabi mo, JB?
Ang ganda tol kapag nagawa na to ng sobra.
Ngayon pa lang, ang ganda na, no? Wow.
Lagi ginagawa nila ng daan tol.
Ang ganda ng mga pine trees, sobrang enjoy talaga.
Doon kaya tayo tol.
Doon tayo sa mapuno doon, no? Doon tayo magka-camping. Yes, sir! Tara! Woo! Sarap! Punta na kayo dito guys sa Barangay Taba Taba Beach Resort. Matatagpuan sa Basud, Camarines Norte. At ayan, inabutan kami ng bagyo. <laughs> Nagbabagyo na guys. Tingnan mo yung mga ano. Ayan pala guys, na may habagat kami dito sa bayan ng Daet.
Putang ina.
At habagat lang naman, pero ang target, dadaanan tayo ng bagyo. Ay, habagat. Dadaan sa Bicol Region at tatawid ng Philippine area.
Computer shop.
Basta yun yun. At ayun, kasama ko si JB. Yes, sir!
<laughs>
Sarap maligo. So guys, sinabutan kami ng ulan. Tara, doon tayo magtatayo ng tent. Let's go! So guys, magtatayo lang kami ng tent dito. Woo! Napakaganda guys. JB, say hi to my vlogs.
Ay, ang lamig.
Ang lamig. <laughs> Woo! Guys, andun nga pala yung kayukyukan at dito lang magtatayo kami ng tent, then puts na kami and see you later guys. Abush!
And guys, speed lang, di ba? Tara, mamaya magpuputs na rin tayo. Shout out sa lahat ng members ng Halimaw Bikers Club. Woohoo! Sa mga hindi nakasama dyan, shout po sa inyo. May next time pa, babalik tayo dito guys. Napakaganda dito, may habagat lang tayo eh, kaya kawatak-watak tayo. Then, wow, very beautiful places guys. Ayan, kakain na kami. Let's eat. Ooh, ito yung ulam namin. Anong ulam nga natin?
Meatloaf, Lodi.
Meatloaf and rice. <laughs> Say hi to my vlog!
Dito, Lod.
Yan, mga tinapay natin dyan at mga kanin. Let's go! Kain tayo!
Tang yan.
Tara, pasok na tayo. Umuulan.
Tol, kuha ka na dito, tol.
Umuulan na. Pagpag na tayo. Tara. Sarap naman yan. Tara.
Tinidor ako ah. Kuha ka ng plato mo. Plato. Ayun oh. Hindi ako